Yun, what's up sa inyo mga kabuga. So for today's video nga, oh, araw ngayon ng Sabado, loading day. Tayo bibili ng mga vitamins para sa ating ibon nang maikarga natin sila mamaya. Yun, at sunod na sunod sa akin yung manok. Nasaan na yun? Kukuk! Ayun, yung manok, kasunod na sunod sa atin. Napakakulit. Akala mo lagi papakainin, oh. Tingnan mo naman mga kabuga. Yun, bibili tayo ng patuka. Tsaka gamot ng kalapati natin, vitamins. Para mamaya, good job na sila. Yun, tara, samahan niyo ako bumili ng patuka. Let's go! Ang masingit ko nga pala tong isang panlaban natin na may baliling. Ayan. Medyo okay na siya. Ayan, medyo okay na siya. Hindi na siya umiikot ang ulo mga kabuga. Oh. Medyo okay-okay na. Sana makarecover siya at may habol pa natin mga kabuga. Tara, let's go! Bili na tayong gamot. Bili na tayo, hindi natin na-videohan ng pagbili natin ng gamot. At pagpunta natin sa shop kung saan tayo bumibili ng gamot. Tinanggal ko na rin yung patukaan nila tsaka tubigan. Dahil maya maya magsusubo na tayo ng vitamins nila. Yun, tanggalin din muna natin yung ibang patukaan ng ating mga kalapate. Yan. Kung makikita nyo, ito ay stock bird. Napakaliit ng stock bird natin, no? Stock bird loop. Napakaliit. Yan. Tanggalin natin yung mga yan. At pasensya na kung di ako malinis sa kulungan ng kalapate dahil wala pa tayong oras para maglinis dyan. Dahil medyo busy rin tayo dahil tayo yung nagpapanda para may pantustos tayo sa kanila. Yan. Yan. At ito pa nga ang isa. Yun. May itlog pala yan. Isa yan. Panghabol natin yan sa south. Dahil nakain na yung mga kalapati natin pang south ng daga. Yun. Ang hirap ng walang ano. Ng walang cameraman. Solo-solo lang. Kasi bago lang tayo. At ayun na nga. Nakakawala na nga yung isa oh. Naku ka. Oh. At nakakawala na nga yung isa. Pero mabait yan. Tawatawagin natin yan. Babalik yan. Yan. Asara muna natin tong pintuan natin. Yan. At kukunin pa natin yung ibang patukaan nila. Huhugasan natin mga kabuga. Yan. Grabe oh. Wow! <laughs> Pero okay lang yan. Kasama sa pagkakalapati yan. Yan. Pagkukunin natin yung mga yan. Ay. Wala tayong cameraman eh. Kaya ano lang. Ito pa. Yung ibang stock bird natin. Yan. Pagkukunin natin yung mga yan.
Ay, nako. At ito pa yung isang stock bird natin. Ayan. Ayan, stock bird natin yung mga yan. Oh, at may natira pang patuka dito mga kabugo. Yan oh. Papakain natin syempre yan sa mga sisiyo. Kukukukuk. Yan. Huhugasan din natin yan mga kabuga. Huhugasan natin yan ngayon mga kabuga. Saan na iba? Ayun. Ah, yeah. Ang hirap ng walang cameraman. Ayun. Ayun, bubuksan natin yung tubig. At medyo pinas forward natin mga kabuga dahil sa tumawag lang tayo ng maghahawak ng ating cellphone. At yun, ito ang ating mga patuka. Yan, ang ating mga patuka. Paglalagyan na natin yung mga yan mga kabuga. Opya. Paglalagyan natin yung mga yan mga kabuga. Yan. Op, eto na naman yung makulit na sisiw natin mga kabuga. Talagang laban na laban sa patuka. Uy, lilipad ka ba? Kinakain mo yung mga pagkain ng kalapati natin. Talagang makulit talaga siya. Oh. Ayaw niya tumigil. Tinapon pa nga. Ay, makulit talaga. Yan, at bibigay na natin itong pagkain sa kanila mga kabuga. Yan, buksan natin ang pintuan. Hop, teka lang ha. Yun. Mga sagala na kumain yung mga yan mga kabuga. Hmm. Sige, kain kayo marami. Para mamaya mapapalabang kayo. Yun mga kabuga. Hindi ko na rin sila na ano, na videohan yung ano yung takal, kung paano. Kasi ginugulo tayo ng mga manok eh. Yun mga kabuga. Mamaya magsubo tayo ng vitamins nila mga kabuga. Yun, pakainin natin yung kabila. Opya, ito naman yung iba. Pakainin natin to mga kabuga. Yan. Yan. Op. Mga nagkukumahog yan sa patuka mga kabuga. Hmm. Ay, nako po. Nagana pa kainin ng mga ibon kung ganyan sila kumain kalakas. Kalakas kumain mga kabuga. Ayan. Hmm.
Ayan. May ati sila papainumin ng tubig nila. Ayan. Balik tayo ulit dito sa ating baratang kulungan. Ayan. Mamaya papaliparin natin sila. Tapos kumain. Malas kumain yung mga kalapati na yan mga kabuga. Solid na yung kumain. Yun. Pang modify dito sa grisel. Kasi yung grisel ko na yan, ayan, yung grisel na yan, tumatambay yan dun sa bubungan, sobrang tagal. Ngayon naman, di naman na siya tumatambay, all goods na mga kabuga. Hindi ko na tatapusin tong video na to mga kabuga. Salamat sa inyo. Peace.